Ano nga sa po, boss? Hindi ka magkakasa. Ano nga sa po? Ay, ganda ganda kay boss. Yan. Ay, mura kang baka, makapal. Patong lang sa apat na po, pataw, pataw. Patong lang sa apat na po, boss daw. Yan. Ganda ko yan, tay. Patong lang, 45.
Alin po?
41.5.
Yung mga yan.
105 po ang halaga ng dalawa. 105.
105, partida.
Babawasan po. Babawasan niya.
105.
52.5 lang yung dalawang malalaking yan.
225.
Boss!
62 ang presyo. Ito.
Kuya, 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 makikirama na, makikirama, makikirama.
Pagdalawahan, 140.
Ito, partida 140, pagdalwahan.
Baka Calatagan.
Kaya magkano hawak mo? Ito.
Kaya ano, ito po.
70 ang hawak ni Kuya. Eh, ito isa. Ano na po.
Ah, gusto dalawa tayo, dalawa no?
Kaya magkano ang presyo niyan?
151 ang dalawa.
Partida, 151, dalawa.
Ay, amayaw na eh. Ah, ito na.
Oh, ayaw pa dalawa ka na.
Isa na ho kaya lang pinpamadalian na yan. Boss, baka kayo may kakayanan, ako din pagitan. Ibinibigay ho ng 63. Ang tawad ko ay 61.5. Tunay ho yan. Baka ho kayo miswerte. Wala pa ho po kasi ang boss. Baka talaga ho baka kayo miswerte. Baka ho kayo miswerte. 115 yung pagitan namin ng mga yan. Tunay ho yan. Hindi ko makabot eh. Hindi ibibigay ko. Ibinibigay ko ng 63. Ang tawad ay 61.5. Tunay ho yan, boss. Ay, di 63 yan.
Kaya magkano halaga niyan?
Mahigit pong 6 na po.
6 na po ang hawak daw ni Kuya. Black Mamba yung isa.
Ay, mahigit naman po. Yung maliit na rin.
Yung maliit-liit ay mahigit na 6 na po.
Wala pong 6 na po.
Ah, walang 6 na po. <laughs>
Oy, isa na! Nakakailan na?
Eh, isa pa, 11.
Ha?
Wala nakalabing isa na.
Isa.